Tumaas ng nineteen point four percent ang bilang ng mga tinamaan ng dengue sa Batangas City ngayong taon kumpara noong twenty twenty-three ayon sa City Health Office. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Ace, mga kabataang zero to nineteen weeks old ang karamihan sa tinamaan ng dengue ngayong taon dito sa lungsod, ayon mismo sa Batangas City Health Office.
Palagian daw ang ginagawang paglilinis sa harap ng inuupahang bahay ang twenty-two anyos na si Judy Ann sa Barangay Libjo, Batangas City. Iniingatan niya kasi ang limang buwang gulang na anak sa sakit na posibleng makuha kapag marumi ang kapaligiran, kabilang na ang dengue. Mahirap daw kasi kapag sanggol na ang nagkasakit at tinamaan.
Sobrang hirap po. Hindi po ako magkanda o gaga. <laughs> Ang ginagawa ko po kasi naglilinis lang po kami araw-araw para po iwas sakit.
Sa tala ng Batangas City Health Office, tumaas ng nineteen point four percent ang kaso ng dengue sa lungsod ngayong Enero hanggang Agosto twenty twenty-four kumpara noong Enero hanggang Agosto twenty twenty-three. Mula kasi sa dating one hundred forty-four na kaso mula sa mga nabanggit na buwan taong twenty twenty-three, one hundred sixty-six na ang naitatala ngayong Morbidity Week one to thirty-three ng August twenty twenty-four. Sampu rito ay mula sa Barangay Libjo at Barangay Santa Rita Carasada habang labing apat sa Barangay Haligi Kanluran. Ayon sa Batangas C H O, posibleng ang naging pag-uulan noong nakaraang mga buwan at ang stagnant water o mga naiipong tubig na pinangingitlogan ng mga lamok ang dahilan ng pagtaas ng kaso ng dengue sa lungsod.
Yung climate kasi ngayon natin, since meron, uh, rainy season na nga, mas marami ngayon na possible na breeding places ngayon yung mga lamok na posibleng nagiging dahilan kung bakit tumataas yung cases natin ng dengue.
Kaya ang pamunuan ng Barangay Libjo puspusan ang isinasagawang misting operation at paglilinis ng mga posibleng pamugaran ng mga lamok. Nagsasagawa rin sila ng information dissemination sa mga residente.
Every Thursdays po kami nagmi-misting. Ang sabi po dun ay yung kadumihan ng paligid, lalo na po yung mga nag, nagtambak na mga gulong na hindi naman ginagamit, yung mga basurang napapabayaan na po, lalo na po at nagtag-ulan. Ah, dapat po talaga ay nililinis yun.
Bagay na mahigpit na ipinapayo ng Health Authority lalo na ngayong tagulan.
five S na. So first, syempre yung search and destroy. And then pangalawa po, yung second four S natin is yung, uh, self-protection. Pangatlo po, syempre yung seek early, early consult. Pang-apat po, support misting po natin. And yung panglima, sustain hydration kasi kapag halimbawa meron na pong mga lagnat, dapat po ay well hydrated po yung mga patients para hindi po tayo mas lumala yung mga symptoms.
Ace, payo ng Batangas City Health Office na kaagad i-report sa kanilang tanggapan o sa barangay health centers kung may naitatala ng sintomas ng dengue ang isang residente para kaagad na maagapan ito. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.